I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Guys, magandang umaga and welcome back po sa aking channel. So, dumating na si Judith. <laughs> Si Judith. Ba yan? Bayad na naman tayo ng kuryente. Ayan siya guys. So, parang ayaw ko siyang buksan. <laughs> Nakakainis. Ayaw ko siyang buksan. Kasi nung last bill ko guys, nasa 3,521. Medyo lumaki talaga siya kasi nung mas nauna pa doon, nasa 2,700, ganun lang, 2,728. Tapos nung sobrang init nga ng panahon, naging 3,500. Diba ang laki? Kaloka. Ayan. <laughs> Ayan. Ay, naku, naku, naku naman. So, buksan natin. Wala naman tayong choice. Baka maputulan tayo pag di natin bayaran, ano. So, ayan na. Dun, dun, dun. Wait lang. Kaloka. Bigat kasi sa bulsa, guys, ano. Uy. <laughs> 3 pa din. 3.5 pa din. Bumaba lang ng ilang peso. Kasi nung nakaraan, 3,521. Ngayon, 357, 3,507. Diyos ko, ang liit lang ng binawas. Kaloka. So, yung last natin, 3,521.30. Nung mas naunang nun guys, 2,767.82, di ba? Baba, tapos biglang taas. Ngayon, 3,507.15. Yan. So, saan tayo kukuha ng pambayad nito eh? <laughs> Kaloka. Sobrang laki na tinaas na kuryente. Ano ba yan? Ay, na-curse. So, wala. Kaysa maputulan tayo ng kuryente, di ba? So, kailangan natin magbayad. Kaya lang, syempre, mabigat nga yung 3.5, guys. Mabigat talaga siya. Sobrang bigat. Kasi, magkano din yun, di ba? Buwan, buwan babayaran mo ng gano'n. Ah, kaloka. So, yun guys, share ko lang sa inyo. Umorder ako ng bigas kahapon, May 29. So, nung nag-deliver sila, nandun naman kami sa school kasi recognition ng anak ko. May sabit kasi. Kaya, andun kami. So, nung dumating dito, sarado yung tindahan, dito namin sa gate, pinapasok. So, ayan, ngayon, nandito na sa loob, binuhat na ng Diyosawa ko. Inisa-isa niya, ayan, oh. So, meron tayong order na 10 sako. Ayan. So, yung RC160 na G4 na buko pan, RC, yung ko sabi buko pandan, ayun pala, oh, buko pandan, ayan. Yan guys ay 1.3. Meron ding Super Angelica na buko pandan din yung ano niya, yung sako niya. Ano naman siya, 1.2. Tapos meron naman, yan, ito triple E, ito, oh, triple E, buko pandan pa rin nakalagay eh. Ayan, oh. Ayan, triple E, buko pandan. Ito naman ay 1,270. Ayan.
So sa lahat guys ng aking bigas sa retail, add lang ako ng 130 pesos. Lahat na to, nag-a-add ako ng 130 pesos sa retail. Tapos, pag cash naman guys, 100 lang. Tapos, pag utang, 200 isang buwan, no? Di ba? Bababa lang. So, matagal din ako hindi nakapag-order ng bigas. Yan, kailan ba yung last ko? Hindi ko na maalala. So, ayan, yung ating mga bigas. Yan, so meron pa tayong dalawang jasmine na natira. Yan naman ay, yan yung lumang stocks natin. So, hindi kinuha nung sabi nung customer natin na kukuha siya ng isang bigas, pero hindi pa naman siya pumunta. Hindi pa niya kinuha. Ayan. So, yung bigas natin dito, yan, walang laman. Ito, yung sweet coco. Ito yung lalagyan natin ng G4 na buko pandan. Yung isa naman yung 1-2 na bigas. Yung buko pandan din na Super Angelica, dito natin ilagay. So, itong jasmine, hindi pa ubos. Kaya lang Royal Crown nakalagay. Di ko na binago guys kasi same price lang naman. So, maglalagay tayo ng ating bigas. Punuin natin. Kasi hindi maganda pag walang laman yung ating bigas. So, itong isa na ano ko na, nabawasan na to kasi may kumuha kanina. Yan, oh. May umutang 7 kilos. Ano siya, every week sila nagbabayad guys. Weekly, every ano, kailan dapat Monday siya nagbayad. Kaya lang ngayon, ano na, Thursday, nahuli lang yung bayad niya. Pero okay lang kasi nagdadagdag naman ako ng 20 pesos. Basta weekly yun sila nagbabayad. 20 pesos inad ko. 7 kilos. Kasi kung ito kasi guys ay cash price, retail. Yan. Ang bango. Ang bango niya. Ang bango ng buko pandan na to. Yan. So, yung isa naman guys, yung mumurahing bigas. Dito yung 1-2. Dagdagan din natin ng 130. So, nasa ano siya guys, 53 per kilo. Ganun pa din siya. Di ko na babaguhin yung ano, kasi same price lang naman. Kaya lang, mahirapan ako kasi yung bigas, hindi tinanggal ng dusawa ko. Yung mumurahin. Nandito sa ilalim, pangatlo. You know, 1, 2, pangatlo. My gosh. So, anuhin ko pa. Dinig ba ako? <laughs> Yeah. Tanggal ko lang. So, ito yun guys, triple E. Tama ba? Triple E ba? Ay, hindi pala triple E. Ito pala ang 56. Itong isa. Yung Super Angelica ito pala guys. Ba yan, naghirap pa ako. <laughs> Ito pala yung Super Angelica. Kasi yung triple E na buko pandan nakalagay. Ano yun guys? Ang kuha ko, 1,270 plus 130. So, nasa 400, diba? 1,230 Ay, di pala. 1,270 plus 130, 400 divide 25. So, nasa 56 per kilo. Ayan. So, lagay natin dito. So, ito namang Angelica guys. Ito naman yung 1,2 na bigas. So, ang per kilo niyan is 53. Buksan natin. Para malagyan natin ng bigas yung isang lagayan. Mabango din siya. Mabango siya guys. Mabango din. So, ayan guys, yung ating bigas, kompleto na naman. Meron tayong 53, 56, at saka 57. So, yung resibo ko guys, kasi nga kahapon, wala ako. Hindi nabigay doon sa mga tao dito <laughs> kahapon. Kaya, ang sinend na lang sa akin yung picture. So, pakita ko na lang sa inyo, ano. So, ayan yung ating mga bigas. Itong ating ibang bigas dito. Ayan. So, 10 yung in-order ko kahapon. So, yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.